This dahil sa ating fundraising ito at ito ay para naman sa mga typhoon and flood victims.
These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente.
Linawin natin ha, si Torre ang unang nagbigay ng kondisyon. Napaka one-sided, di ba? Bakit to kanyo? Remember, in every fight, every boxing fight, or any fight, whether it's basketball, volleyball, o kung anumang sports yan, there should be a negotiation. Magne-negotiate sila. Saan ba natin gagawin? Kailan ba natin gagawin? Paano ang ticketing niyan? Saan mapupunta yung proceeds? Tama, mali. Negotiation. Anong ginawa ni Torre? Pala desisyon. Hindi negotiation, pala desisyon. Nag-decide siyang mag-isa. Hindi, dito. Punta ka sa linggo. Parang suntukan sa kanto. Oy, punta ka dito sa linggo ha. Pag di ka pumunta, duwag ka. Pag di ka pumunta sa linggo. Tapos lahat ng kikitain dyan, bigay natin sa baka. Parang ang dating, sandali, bakit ikaw ang nagdesisyon? Eh kahit ako, kung ako si Bas, eh ba, ibabarahin ko yun eh. Sino ka para maglagay ng kondisyon at sabihin mong pumunta ako dyan?